Hi guys! We're here in Bohol Chocolate Hills!
Bohol! Chocolate Hills!
Kasama ko ang aking friend, ating Lala in the house.
From? Sabi mo from Cavite.
Oh, from Cavite, oh, di ba?
Ah, di ba?
Turista to siya, guys.
Mas mukha pa nga siya turista na nakita namin. <laughs> Kaya ko sino? O, di ba? Ito yung itsura.
<laughs> Kaibig
Di ba? Sino mga musik mukhang turista sa amin dalawa?
kaibigan ko sa YouTube to eh. Tapos ngayon nagkita ulit kami dito sa Chocolate Hills.
O, taga dito siya.
Okay.
Diyan lang siya sa paanan ng Chocolate Hills, sabi niya, ha? According to her.
Enjoy mo yung Chocolate Hills ha.
Oo nga eh.
Interviewin kita mamaya kung anong mag- masasabi mo dito sa ganda ng Chocolate Hills.
Ay, hindi. Dapat habang umakyat tayo. Di ba?
Oo. Doon magti-TikTok ba tayo doon eh?
Ah, sige.
Uh, okay guys, let's go. Akit na kami.
Bye-bye!
Piliin mo rin ang Pilipinas, kapuluang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo rin ang Pilipinas.
O ngayon, Day, ano masasabi mo nung nakita mo tong Chocolate Hills ng Bohol?
Parang nagkulang siya, no?
Ano, kulang?
Oo.
Hindi ka satisfied?
Oo. Parang nagkulang siya. May kumain yata. <laughs> Diba?
<laughs> Pero ano naman, maganda naman yung experience ko dito.
Oo, syempre. This is my third, uh, hindi.
Ah, hindi mo first time, no?
Ano ka ba? Hindi na, hindi ko to first time.
Okay.
This is my third time na makita ang Chocolate Hills. Kaya nga nagtaka ako bakit parang naubos eh.
Okay. <laughs> Naubos.
Kinakain yata ng mga pumunta dito.
Kinain yung iba kasi nga chocolate, di ba?
Oo. Oo.
Okay, thank you for watching.
Pero mas, pero mas maganda kasi, syempre nakita kita.
Ah, <laughs> iyon nga.
Mas chocolate ka sa Chocolate Hills. <laughs>